Ayan na, tapos na. Yan. Ayan, boss, ang laki sanga, oh. Boss, bumagsak na. Mga boss, andito tayo sa tapat ng Metrobank. Yan, nakikita niyo yung dalawang puno. Bababaan natin doon sa may wire na yon. Kasi inakyat na raw ng magnanakaw yan. Kaya yung establishment na yan, yung may-ari niyan, nag-request na uh, babaan. Dahil nga inakyat na sa ano ng magnanakaw yan, boss. Titirahin natin to mga boss. Yan ang gagamitin nating aerial. Yan, dito na tayo, umakita tayo ha. Yan. Ay mga boss, hindi natin nakuha na ng video kasi tagahawak ako. Ayan, dito kami sa ibabaw, oh, sa taas ng aerial. Ayan. Tinitira natin to, dalawang puno, binababa natin. Yan, dito kami oh, sa ibabaw. Sa tapat ng Metrobank. Yun. Mga madilim ah, mga ulan ah. Ah, may isang puno pa, yan ah. May isang puno pa tayo titirahin. Ah, isa na lang. Ayan.
Tanggalin natin to.
Hindi tayo makakuha ng magandang video kasi tagahawak ako. Ah, sir, kukuha tayo ng magandang camera. <laughs>
Tanggalin mo na to, patanggal mo.
Ayan. Ah, dito tayo sa ibabaw. Ayan, mga boss ha. Isa pa, may isa pa. Ayan mga boss, ito, bababa natin, inaakit na ng mga magnanakaw to. Ayan. Ito na lang isa. Ito na.
Dala natin ng ano.
Yan, yung mga usbong.
Hanggang saan yan? Ito! Ay, kinain na yun. Ayun. Hindi natin maano yan. Hanggang dito lang tayo.
Dito lang tayo.
Kinain na ng ano, mga wire. Ayun o, kinain na oh. Hanggang dito lang tayo. Hanggang dito. Ayan. Oh, mga boss oh. Isang puno na lang. May tao pa yan oh, sa taas oh. Nanakawan daw to, kaya ano eh. Inakyat daw. Kaya pinaputol siguro ng may-ari nito. Ayun. Oh! Ayan. Okay. Ayan. Konti na lang, konti na lang. Konti lang mga boss. Oh. Hmm. Yan, konti na lang yan. Ah, mga boss, malapit na tayo matapos. Ah, try mo na yan. Babagsak mo yan. Oh. Baba mo konti. Ayun. Madilim na ro, parang uulan na. Parang uulan na dun ah. Ayun oh, dilim na. Walang gas. Eh, mga kasama natin oh. Oh. Ayan. Naubusan tayo ng gas. Hingi na ako kanina pa eh. <laughs> Tapos, konti na lang ah.
Baka malaglag to.
Ayan, eh, konti na lang oh. Yan. Ayan. Hindi natin ako ano masyado yung pagputol namin kasi ako tagahawak ng sanga. Ayan. Konti na lang. Maubusan lang ng gas.
Ubusan ng gas.
Ang gas, ang dami.
<laughs>
Dami ng tinira guys. Naubusan tayo ng gas.
Oo, ayan na, oh.
I-refill muna tayo ha.
<laughs>
Kasangay dyan mga ka-sanga.
Yan na, yan na, oh. Kunti na lang. Kunti na lang mga boss.
Eh!
Eh, taas. Yan, oh. Oh. Nasa torre na tayo. Oh, ito, ang dilim to. Parang maulan sa Pasig, ah.
Ay, basag oh. May basag din. Eh, naulan.
Dito na tayo. Ay, ito na lang. Dalawang sanga na lang to. Saka bababa na lang. Yan. Yung ano, no? Nasasagi ng sanga. Kaya basag yung salamin. Ay, mga boss, tapos na tayo, ah. Yan, oh. Tapos na. Kinain to, eh. Tapos na, mga boss. Bababa na tayo. Ay, mga kasama ko, oh. Mga kaibigan ko. Bagong gupit yan, oh. Tignan natin. Ayan na, tapos na. Ayan.